Narinig mo na ba ang magandang balita para sa mga pensioners ngayong Mayo at Hunyo 2 at 25? Totoo ito, may inaasahang dagdag sa inyong buwan ng pensyon at may posibilidad pa ng advance payment. Hindi na kailangang maghintay ng matagal para makuha ang dagdag na benepisyo. Kaya kung umaasa ka sa pensyon para sa pangaraw-araw na gastos, gamot o paminsang kasiyahan, tiyak na magandang balita ito para sa iyo. Ngayong taon, mas pinadali na ng STH ang sistema ng pagbigay ng benepisyo. Isa sa mga bagong hakbang ay ang advance release ng inyong Mayo at Hunyo pensyon. Ibig sabihin, posibleng matanggap mo ng mas maaga ang para sa 2 buwan, isang malaking ginhawa, lalo na kung may biglaang kailangang bayaran o gastusin. Pero teka, hindi lang yan. May pension increase rin na ipinatutupad ngayong Mayo. Tumaas na naman ang buwanang matatanggap ng mga pensyon dahil sa reforma sa sistema ng kontribusyon at pagtaas ng minimum pension rate. Malaking tulong ito lalo na sa mga senior citizens na tanging ilahaya ang inaasahan. Pwede na idagdag sa pambili ng maintenance o paminsang pangmeryenda sa labas kasama ang apo. Pero hindi ito automatic para sa lahat. May mga detalye kang dapat malaman para masiguro mong kasama ka sa makakatanggap ng increase at advance. Kaya siguraduhin manatiling nakaupo at tapusin ang video na ito dahil ibabahagi namin ang buong proseso, mga petsa ng release at kung paano mo masisigurado na ikaw ay kwalipikado. Kung excited ka na at gusto mong malaman ang buong detalye, i-like mo na ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel at comment sa baba. Kung natanggap mo na ang iyong pensyon o kung may karanasan ka sa bagong sistema, huwag mo ring kalimutang i-share ito sa mga kapwa senior para sila rin ay makaalam. Tara na! Alamin natin ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa Radar Pension Increase at Advance Payment ngayong Mayo at Hunyo 2 at 25. Sige, simulan na natin ang kabuang paliwanag tungkol sa Radar Pension Increase at Advance Payment ngayong Mayo at Hunyo 2 at 25. Kung ikaw ay isang pensyado o may mahal sa buhay na tumatanggap ng benepisyo mula sa RE, siguradong mahalaga sa iyo ang bawat sentimo. Kaya sa video na ito, aalamin natin ang lahat ng detalye mula sa bagong dagdag sa pensyon. Paano ito matatanggap? Sino ang sakop? At kailan ito eksaktong darating? Kaya kapit lang at huwag mag-skip. Ngayong Mayo 2 at 25, marami sa ating mga kababayan ang natuwa ng inanunsyo ng Social Security System na magkakaroon ng dagdag sa buwan ng pensyon ng mga kwalipikadong senior citizens. Ayon mismo sa RAI, ito ay bahagi ng kanilang pagtugon sa tumataas na halaga ng bilihin at pagtaas ng pangaraw-araw na gastusin ng mga pensyado. Hindi nalingid sa kaalaman natin na kahit simpleng pamamalengke ngayon ay doble na ang halaga kumpara noong mga nakaraang taon. Kaya malaking bagay talaga ang anumang dagdag na halaga sa ating pensyon. Pero paano nga ba naaprubahan ang increase na ito?
Matagal na naaprubahan ang increase na ito? Matagal na itong panawagan ng maraming sektor, mga senior groups, mga mambabatas at mismong mga pensioners. Sa dami ng nagreklamo sa maliit na halaga ng monthly pension, napilitan na rin ang INA at ang pamahalaan na umaksyon. At ngayong 2 at 25, isinama na nila sa budget ang bagong increase para sa mga retirees. Ang good news, hindi lang ito one time kundi magiging bahagi na ito ng regular na pension moving forward. Ngayon, pag-usapan natin ang advance payment. Nakakagulat man pero totoo, may pagkakataon na makuha mo agad ang pensyon mo para sa 2 buwan, lalo na kung may emergency kang kailangang tugunan. Sa ilang piling araw ng Mayo, nagsimulang iproseso ng ISEAYA ang sabayang paglabas ng pensyon para sa Mayo at Hunyo. Ang rason, para raw ito sa mas magandang cash flow ng mga retirado at bilang bahagi rin ng EAS of Doing Business Initiative ng gobyerno. Ngayon, kung nagtatanong ka, kasama ba ako dito? Aba, magandang tanong yan. Ayon sa RA, lahat ng aktibong pensioners na walang sabit o hindi, on hold ang kanilang pension ay pasok sa increase at advance. Pero dapat siguraduhin mong updated ang iyong impormasyon sa RAYA. Marami kasing kaso na hindi natatanggap ng iba ang benepisyo nila dahil outdated na ang kanilang contact info o kaya may kulang sa kanilang records. Kaya ngayong buwan, may ilang pensioners na sabik na sabik ng pumunta sa bangko o maghintay ng notifikasyon sa kanilang mobile phone. Dumating na ba? Naipadala na ba? Yan ang tanong ng marami. Ang totoo, nagsimula na na nga ang proseso. May ilang bangko tulad ng Land Bank yat na nag-abiso na may mga pensioners nang natanggap ang kanilang pondo kasama ang increase at advance payment. Ang iba naman nakaschedule sa mga susunod na araw. Depende ito sa bangko at sa bilis ng processing ng bawat account. Ngayon, kung ikaw ay nakakatanggap ng pensyon sa pamamagitan ng Yeng o e-wallet, posibleng mas mabilis mong matanggap ang iyong benepisyo. Pero kung over-the-counter ka pa rin kumuha, maaaring kailangan mong maghintay ng ilang araw pa. Kaya mas mainam talaga na i-convert mo na sa REN ang iyong paraan ng pagtanggap para hindi ka na nakapila at ka na mahirapan. May ilan ding nagtatanong kung ito ba ay automatic. Sa madaling sabi, makukuha mo ba agad-agad ang increase at advance kahit wala kang gawin? Sa kabutihang palad, basta active ang iyong laro pension status at walang problema sa records mo, automatic ang pagpasok ng dagdag at advance. Pero syempre, mas maganda pa rin na i-check mo ang iyong online account para makasiguro. Pwede ka ring mag-email o tumawag sa kanilang hotline kung may duda ka sa status ng iyong pensyon at kung iniisip mo kung gaano kalaki ang dagdag. Ayon sa mga ulat, nasa 1,000 hanggang 2,000. Ang idinagdag depende sa kategory ng iyong pensyon. Hindi ito pare-pareho sa lahat. Mas mataas syempre ang dagdag para sa mga mas matagal ng miyembro at mas mataas ang kontribusyon noong sila'y nagbabayad pa.
Pero kahit pa isang season lang ito, malaking bagay pa rin. Lalo na kung idagdag mo sa 2 buwang advance payment. Pwede na itong ipambili ng gamot, groceries o ipanghanda sa kaarawan ni lolo o lola. May ilan ding senior na nagulat sa biglang pasok ng mas malaking halaga sa kanilang LIN. May nag-akala pa ngang baka may mali. Pero nang kinumpirma nila sa Rare at sa bangko, tama nga. Ito ang increase at advance na napapanahon. Kaya kung sakaling makatanggap ka ng mas mataas kaysa sa inaasahan mong pensyon, huwag kang mag-alala. Hindi ito scam. Ito ay bahagi ng bagong benepisyo na ipinatutupad ngayong Mayo 2025. Ngayon, pag-usapan naman natin ang kahalagahan ng pagiging updated sa RADA records. Maraming pensioner ang hindi nakakatanggap ng ganitong mga benepisyo dahil may mali sa kanilang records, maling spelling ng pangalan, hindi tugma ang petsa ng kapanganakan, o kaya hindi pa na-update ang kanilang contact information. Kaya paalala lang po, bisitahin natin ang pinakamalapit na RIRE branch o gamitin ang kanilang online platform para i-update ang ating impormasyon. Huwag na nating ipagpabukas kung maaari namang gawin ngayon. May mga kaso rin na hindi agad natatanggap ang benepisyo dahil sa tinatawag na suspended accounts. Nangyayari ito kapag may discrepancy sa records o kaya naman kapag hindi nakapag-comply ang pensioner sa annual confirmation of pensioners. Ako kaya mahalaga rin talaga ang pagsunod sa mga patakaran ngaya. Sa totoo lang, hindi naman mahirap ang proseso kung ikaw ay may internet o kahit cellphone. Maaaring gawin online ang ACOP gamit ang video call o email, depende sa guidance ng NIA. Ngayong nasimulan na ang release ng Advanced Pension at Increase. Ang tanong na ngayon ng marami ay magiging regular na ba ito? Ayon sa ES, pinag-aralan pa nila kung pwedeng gawin taon-taon ang ganitong sistema ng advance release, lalo na kung may mga panahon ng kalamidad, holiday season o mga pangangailangan ng mga senior citizens. Pero para sa taong ito, tiyak na ito, darating ang dagdag at advance payment. Kung ikaw ay may kakilalang hindi pa alam ang tungkol dito, huwag mo itago ang impormasyong ito. Ay share mo agad ang video na ito sa kanila. Marami pa rin kasing pensyado na walang access sa internet or hindi marunong gumamit ng online lalo portal. Kung ikaw ay text na lolo or lola o anak ng isang pensyonado, tulungan natin silang malaman ang ganitong mga balita. Sa panahon ngayon, ang impormasyon ay parang ginto. Kapag naipasa mo sa iba, mas marami ang nakikinabang. Kaya naman nakakatuwa rin na sa social media, makikita mong trending ang balita tungkol sa RAL pension increase. Maraming netizens ang nagpo-post ng screenshot ng kanilang natanggap na dagdag at nagkukumustahan kung pareho rin ba ang halaga na nakuha ng iba. Para itong maliit na komunidad ng mga senior na nagtutulungan at nag-a-update sa isa't isa. Kung isa ka sa kanila, huwag kang mahiyang makikomento at makipag-usap.
May ilang senior citizens na nakapagplano na kung paano nila gagamitin ang dagdag na natanggap. May nagsabi na ipapaayos nila ang bubong ng bahay. May ilan na gagamitin nito bilang pandagdag sa tuwisyon ng kanilang apo. Ang iba naman, simple lang ipanga-outing nila kasama ang pamilya. Iba-iba man ang plano, isang bagay ang sigurado. Malaking tulong talaga ang bawat pisong nadagdag sa pensyon. Sa mga nagtatanong din kung pwedeng magloan or may kaugnayan ba ang advance sa mga utang SAS, malinaw ang sagot, hindi ito loan. Ang advance payment ay bahagi lamang ng 2-month disbursement. Hindi ito ibabawas sa susunod na pensyon. Makakatanggap ka pa rin ng buwan ng pensyon sa mga darating na buwan ayon sa schedule. Hindi rin ito nangangahulugang obligado kang bayaran ito. Libre itong benepisyo mula sa gobyerno at AYA. Habang pinag-uusapan natin ang mga ito, mahalaga ring bigyang diin na hindi ito posible kung walang pakikilahok ang publiko. Dahil sa sama, panawagan at reklamo ng mga pensioners, napilitan ang inayos na makinig. Kaya kung ikaw ay may hinaing, huwag kang matakot na magsalita. Maaaring hindi ka agad mapakinggan. Pero kapag marami kayo, sigurado yan aksyon ng kinaukulan. Kaya patuloy lang tayo sa pagtingin sa ating karapatan bilang senior citizens. Ngayong alam na natin ang buong detalye, tiyak mahalaga na maging alerto tayo sa mga susunod pang update. Dahil posibleng magkaroon ng karagdagang ayuda o benepisyo sa mga susunod na buwan, ang gobyerno sa tulong ng SA at iba pang ahensya ay patuloy na naghahanap ng paraan para mapabuti ang buhay ng mga senior citizens. At bilang mga tumanda ng marangal at masipag, karapat dapat lang tayong bigyang pansin at pagkalooban ng sapat na suporta. Kaya sa pagtatapos ng ating talakayan, nais naming ipaabot ang aming tao, pusong pasasalamat sa lahat ng nanood at tumutok hanggang dulo. Ang inyong suporta ang dahilan kung bakit patuloy kaming gumagawa ng mga video na kagaya nito. Kung may natutunan ka ngayon, huwag mong kalimutang i-share ito sa iyong mga kaibigan, kamag-anak at kapwa senior citizens. At kung mayroon kang katanungan, reaksyon o karanasan tungkol sa iyong laral pensyon, i-comment mo lang sa baba. At siyempre, kung gusto mong mauna sa mga susunod naming update, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-subscribe ang aming channel at i-hit ang notification bell para wala kang ma-miss na impormasyon. Tandaan, sa panahon na yon ang kaalaman ay kapangyarihan at kung alam mo ang iyong karapatan, hindi ka malalamangan. Maraming salamat at naway maging masagana ang iyong pagtanggap ng pensyon ngayong Mayo at Hunyo 2 at 25. Hanggang sa susunod, ingat po kayo palagi.